Dito na ang ano ano, lupa ano.
Hmm. Sayang lupa nga.
Ha?
Sayang, diyan na sa irasan.
Ay hindi, dadaanan pati ito ng tubig.
Hmm, wala sinyangan. Di, di, di.
Doon na, sasagingan ang damo.
Dapo doon na.
Hmm.
Sagingan. Lapit na. Tinamdan ko yan ng kalabasa ba, hindi rin kaigi. Wow, kung bakit.
Alin, ito ba?
<laughs> Oh. Kung masyadong badbad sa tubig. Para matubig dito sa tapat dito. Na, natawag pala.
Yan. Oo. Oo.
Ito yung lahat ay plat. Hindi na rin nagkaigi yung uh, sili. Ang tinanim ko dito. Sili.
Parang bunga.
Yung kamote, dalhin na ninyo. <laughs> Nahuhukay pa. <laughs> Dala. Ayos din ba yan?
Ako ba spray?
<laughs>
Kami na si Kuya, si Chuwang na ito.
Hindi ba yan mo?
Ay, isang kilo na.
<laughs> Dalhin mo na lahat. Hati kayo. Aba, para kami pasalubong. <laughs> Yan, bigyan mo rin si kuya, no?
Titingnan ko muna.
Kung saan makalwa yung iyo.
Titingnan,
Siya muna.
titingnan ko muna si Chuwang.
Lagi sila nagdadala. Ano magandang i... Ano dito?
Wala.
Duterte pa rin. Ay, hindi dito baka.
Wala na.
Ano maganda itanim dito?
Gusto mo yung orig.
Kangkong. Ay, mahinawari ko dito ang orig. Ito tabsak ay.
Nagsak.
Ay, tamo oh.
Pero yan ay kukunay din. Gaganda din niya kung yan ay babaking.
Maganda ang plat. Ay, pa, di pa baak natin.
Dito lang nga naman natin ilagay yung urig. Dito sa tigangin na yun.
Saan?
Mag-uulanan.
Oo, sa mga tinggakin doon. Paniwala ako.
Oo, sama-sama sila dun.
Singkang kaya dito?
Din eh.
Oo. Para ka nag-aalanganin din.
Ano nga eh.
Para mandikitin ang lupa, ano po?
Likitin.
Kaya rin hinati ko dito, ah. Oh. Laging dikitin. Magaling dito yung sasabi mo dito ng spinach.
Oo, spinach.
Kangkong kaya dito sa batuhan ito eh.
Pwede rin kang kung magaling, mag ano din sa ano.
Batuhan ito.
Kangkong ah, maganda po yung rin.
Meron pa doon.
Yung iba iaakat eh.
Ha?
Iba iaakat.
Pwede rin.
Hasaan po ba, Chong? Yun yung hasaan.
Baka tayo bigyan ko kayo na. Puputulin ko agad ang paa ko. So, hirap ng buhay na putol ang paa mo. Buo ang paa mo, pero ito'y patay.
Pili.
Pagka tuklaw-tuklaw, ibibilisan mo, puro dapat agad.
Ah, ah, puta, ubos din ang dugo mo.
Waway, hindi pala ko brato tumuklaw, ay naputol na. Ay,
Paano yun? Ano, maibalik? Basta sa halaman, bintahin na yung nadidilig.
Abay, oh.
Naroon lang ang buhay.
Hindi mo didiligan.
Mabitin na sa abono, wag lang sa dilig.
Hmm.
Ano?
Hmm. Mga abono eh, kahit hindi ka maglagay ng dalawang linggo eh.
Oo, <laughs> basta madidilig. Ito yung napuno ko lahat dati ng kamote. Ikaw?
Alin?
Ito. Lahat kamote.
Ah, jackpot.
<laughs> Ayos din. Talabay tanga.
Ah. Maganda ang kamote sa Tagaraw ah.
Oo, sa tag-araw. Sa baba, gagawa.
Pwede rin pala sa gitna ang padaan ng tubig. Kahit hindi din dun. Sa baak ng okra. Napatakin dun eh.
Oo.
Pwede rin yung baba. Rekta sa irrigation dun sa gilid ng kubo. Marami yung pwede pagkutahan, pagkuha ng tubig yan.
Hmm. Ay, kahit di yan eh, pasok na yung tubig din ano.
Oo. Pero di na, di na lagi ginagamit eh. Para wala nang maraming ano. Oo. Ayos din na. Oh. Ito, para bang tamsakan ito ano.
Hmm.
Para namang isa, para laging bilog-bilog ang lupa. Pare, para laging galbukan pare.
Ayun.
Oo, ah, dami kakakamatis na na yan eh. Hindi naubra. Ito kung bakit.
Tayo dumaan ako, tubig. Pero, madali na. Ito ah. Ito.
Oh.
Ito baka lumabang ko.
Tinatawagan ka na po, Chong, tinatawagan ka na.
Ha?
Tinatawagan ka na asawa mo.
Hindi, yan ba yung tubig?
Ha?
Mineral kung wala tubig sa bahay.
Ah, kukuha ka.
Oo, sa akin mo igiban.
Oo.
Ay, ikaw, ikaw na, bumalik ka na lang.
<laughs> Adi kakadlo ko pa mamaya.
Oo.
Kaya pagkasipag ko palang asawa, ano ba?
Marami naman igiban sa amin.
Yan.
Maglalaba pa iyan.
Aba. Ay, ibig sabihin eh, ilang taon po bang asawa mo?
Ha?
Ilang taon ang asawa mo?
fifty-seven.
Ay, ikaw ilang taon na?
fifty-five.
Ay, dinadalawang taon pala may pagitan.
Hmm. Kaya.
fifty-five ka, Chua.
Ha?
Para ka lang thirty-five ay.
Kaya pang dalawa.
<laughs> Dalawang kaputol.
Hindi kami pa po. Yung dalawang ano.
Dalawang galon.
Dalawang puto.
<laughs> Ala, maging magaling ka pala ay.
<laughs> Galing. Galing.
Makaisip pa pala rin si Chong ba?
Ikaw po pala P fifty-seven pa.
Asawa ko.
Ah, P fifty-five ka pa.
Hmm.
Ibig sabihin, bata-bata ka pa.
Kaya pa ako.
Ay, sino? Hindi, ibig sabihin, mas bata ka nga sa kanya. Sino matapang sa inyong dalawa?
Oo, bata ko. Mabisiya.
Ah, <laughs> ay.
Tapang yun, nananagay yun.
Ah, wala. Naganda ng tanong ko ay, ano kung sino matapang sa dalawa mag-asawa ay.
Tapang yun. Ba, Eduardo, ike. Pati mataga ko ya.
Ah.
Ya, magkikinakita ko, tatagayin kita may may maghamang babae.
<laughs> Ay, lalaki isama mo, para hindi ka. Baka lalo naman magalit.
Eh?
Baka naman pag lalaki ang kasama mo lalo magalit.
Hindi naman. Sa babae talagang, ano ko, itago ka na sa palda.
Tago ka sa pinanggalingan mo.
Hmm. Bicol yun ay, may ilang may lahing Bicol ay.
Hmm.
Ay, putik. Baka ng kamote, naglabasan na.
Ha? Dalhin nyo na.
Meron nga dyan.
Ha? Parang kung ano ito.
Nadala daw sa pagtapon.
Ah, wag.
<laughs> Ay, bukas yung ay ano, iprito mo, patikmin mo si Kuya, ano. Ah, ayaw daw niya, yun. Wala.
Tuwa na lang. Nakabaon yan, no?
Ha?
Nakabaon pati.
Oo ah.
Ano nga kaya?
Wala ko naisip.
Ay, dala na, dala. Inyo na. Nay pa, oh.
Tayo muna natin si Choco. Kasi mapamak tayo lahat.
<laughs>
Pag nakapa nakapasok si Choco bukas.
Ay, kung hindi naman niluto. Ah, pero ayos na tayo, oh. Hanggang gasing kamas.
Ayos yan. Kumuha.
Ha?
Kumuha.
Ay, sa iyo na lang po. Ako medyo ano pa.
Nakabaon naman yan ah.
Meron pa po. Ah, kaya nga siya ibibigay ko sa iyo. <laughs> Mukha naman ikaw. Yan, ano ka, hindi ka maalok.
Papatayin yung ano.
Oo, papantayin ko nga dun.
Hindi, papatayin. Yung narating.
Oo nga.
Mabababad oh. Ubayain ah. Ayos lang ah. Palagay mo.
Naula sa gabi, ila, pag nababad dyan ang ano, nabubulok ang ugat. Para bukas na ulit ang ano.
Oo, patubig. Dali mo na lahat, Chong. Hinati mo pa ba? Ha?
Di ba?
Hinati mo pa?
Hindi na.
Ay, dala na.
Oh.
Ay, yun na lang po. Regalo ko nga sa iyo ay talagang ikaw.
Yan.
Abay siya nga ah.
Naka ano na nga ako nito ay, nag nagpiritos na nga ako ay.
Oo, basta, basta regalo ko sa iyo.
Dito naman yung galing.
<laughs>
Hindi diyan.
Ayos yan.